Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, barangay chairman sa Santa Maria, Pangasinan, patay sa pamamaril.
Sunog sa Taal Volcano Island naapula na ayon sa Phivolcs.
Isang retired Philippine Marine Corps officer at dalawang iba pa arestado sa illegal recruitment ng Coast Guard applicants.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng Philippine Coast Guard o P C G at Philippine National Police o P N P ang tatlong illegal recruiters eight thirty-five kagabi sa Maynila na humihingi ng three hundred fifty thousand pesos mula sa mga aplikanteng papasok ng P C G. Kabilang sa mga suspect ang isang retiradong opisyal mula sa Philippine Marine Corps na si Major Marcel Mudhilun, pati na rin sina Miss Bolkisa Dato Dakula at Mister Abdul Halil Dato Dakula Bantuas. Ayon sa Coast Guard Human Resource Management Command Counterintelligence Operatives, huli ang tatlong suspect matapos magsumbong ang dalawang aplikante na inuutusan silang magbayad ng three hundred fifty thousand pesos bawat isa kapalit ng kasiguraduhan sa kanilang pagtanggap sa Coast Guard. Ang mga suspect ay nasa kustodiya na ng P N P Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit N C R para sa mga booking procedure at sasampahan ng kasong dalawang counts ng qualified estafa. Ayon sa P C G, pinipigilan nila ang illegal recruitment at isinusulong ang isang patas at transparent na proseso sa aplikasyon.
Naapula na ang grass fire na sumiklab sa Taal Volcano Island kahapon ng tanghali ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs. Naapektuhan ng sunog ang Binintiang Munti Observation Station sa timog kanlurang bahagi ng isla. Unang naitala ang insidente bandang eleven twenty-four A M na tumagal hanggang kaninang umaga. Tulong-tulong na rumesponde naman ang Coast Guard Substation, Bureau of Fire Protection at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng San Nicolas. Ayon sa B F P, tinatayang tatlo hanggang limang ektarya ang apektado. Nilinaw naman ni Phivolcs Director Teresito Bacolcol na hindi sanhi ng aktibidad ng Taal Volcano ang sunog at hindi pa matukoy kung ano ang pinagmulan nito. Sa kabila nito, nananatili sa Alert Level one ang Taal Volcano. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa isla at ang paglipad malapit dito dahil sa panganib ng biglaang pagsabog, lindol, abo at nakalalasong gas.
Patay ang isang kapitan sa Santa Maria, Pangasinan matapos pagbabarilin ng mga hindi pa natutukoy na suspek kahapon ng umaga. Ayon sa paunang investigasyon, nagmamaneho ng barangay patrol tricycle ang biktima na si Rolando Fernandez Albino, kasalukuyang punong barangay ng Barangay Paitan, nang parahin siya ng isang lalaki saka ito pinagbabari. Anim na tama ang natamo ni Albino sa kanyang katawan na agad ding isinugod sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival. Patuloy ang ginagawang investigasyon sa krimen.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.